Hi guys! Sinong may sampung piso dyan? Sa sampung piso mo ay makakatikim ka na ng Big Siomai. Kaya tara, samahan nyo ko! Yun na nga guys, may nadaanan ako na nagtitinda ng Big Siomai. Nasa halagang sampung piso lang oh, murang-mura, diba? Dami din kayong pagpipilian na flavor na katulad ng beef, pork at chicken. May available din sila na siomai with rice, may jumbo siomia at may siopaw din. At take note ha, lahat yan ay kanilang homemade. Saan ba ito matatagpuan? Kundi dito lang yan sa N G I Parang Market. Halos katapat ito ng Mang Inasal. Katabi niya ang optical shop at pawn shop. Bago lang din ang pwesto ni ate dito sa N G I Parang Market. Sulit na sulit talaga itong Big Siomai dahil sa laki at mura. Siguradong isa pa lang nito nakainin mo ay mabubusog ka na. Kaya syempre hindi ko palalagpasin na hindi matikman ng Big Siomai ng Parang. Bakit kailangan nyo pang dumayo ng Maynila para matikman ng Big Siomai? Dito lang pala yan sa Parang Marikina. Malasang malasang pagkakagawa ng siomai nila. Hindi natalo dito dahil sobrang siksik ng laman. Talagang malalasahan mo yung pagka-homemade ng kanilang siomai. Sulit na sulit talaga ito sa halagang sampung piso. Hindi pangkaraniwang siomai ito dahil ito'y jumbo nga. Bibihira lang ako makakita ng jumbo siomai dito sa Marikina. Kaya kayo, kung gusto niyo makatikim ng Big Siomai ay bumisita na kayo dito sa Parang N G I Market. Paano mga karepaps? Follow for more!